Mama, pwede ba ako maglaro sa labas?
Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na hindi?
Ma, dyan lang naman po ako sa tapat oh. Makikita mo naman ako eh. Ang saya nila oh. Naglalaro sila ng mga manika. Wala akong ganon. Makikilaro lang ako, Ma.
Hindi nga pwede. Ang init-init. Kukutuhin ka dyan. Tapos pag marami ka ng kuto dyan sa ulo mo, ililipad ka nila dun sa tuktok ng puno ng mangga. Gusto mo yon?
Ayaw po.
Oh, eh ayaw mo pala eh. Manahimik ka dito sa bahay. Crystal, kakain na.
Ano pong ulam, Nay?
Ginisang pechay.
Ay! Gulay na naman! Kaninang tanghali ang ulam natin adobong kangkong. Kahapon ginisang sayote.
At nagrereklamo ka, Crystal.
Hindi po, Nay.
Oh, ano ba ang kabilin-bilinan ko sa'yo?
Kainin kung ano ang nakahain sa mesa. Huwag magrereklamo sa grasya ng Diyos.
Alam mo naman pala. Kumain ka na.
Ma, kailan kaya kayo magluluto ng pork chop? O kaya fried chicken?
Di ba? Kasasabi ko lang, huwag magrereklamo. Kainin lang kung ano ang nakahain.
Nagtatanong lang po, Ma.
O, Crystal, yung baon mo, baka makalimutan mo.
Ma, hanggang kailan ho ako magbabaon ng pagkain sa school?
Oh, anong klaseng tanong yan? Anong kakainin mo sa eskwelahan kung hindi ka magbabaon? Maghapon ang pasok mo.
Ma, high school na kasi ako. Yung mga kaklase ko, pera na yung baon nila. Bumibili na sila sa kantin.
Ay, kaya naman pala. So gusto mong makigaya.
Hindi naman, Ma. Ako na lang kasi yung nagbabaon ng pagkain sa buong klase.
Oh, ano naman ngayon? Hindi naman masamang magbaon. Masustansya ang lutong bahay at siguradong malinis. Kumpara sa mga nabibiling pagkain sa labas. Mas mura pa.
Sige ho, Ma. Papasok na ho ako.
Ma, binigay na sa amin yung invitation sa JS Prom. Long gown daw yung susuotin.
Required ba kayong umattend dyan?
Ah, hindi naman po.
Oh, hindi naman pala. Huwag ka nang umattend, Crystal. Bibili pa ng long gown. Gastos! Siyempre, hindi naman pwedeng gown lang. Teternohan mo pa ng sapatos. Mantakin mong gastos niyan. Yung gagastusin dyan, itabi na lang natin para sa pag-aaral mo sa kolehiyo.
<laughs> Ma naman, minsan na lang ho ako makaka-attend ng JS Prom. Kung wala tayong pera, edi mag-rent na lang ho tayo. O kaya subukan ko manghiram ng damit sa mga kakilala ko.
Huwag mo nang pagkaabalahan yan. Wala namang nangyayari dyan. Sayaw-sayaw lang tapos nagde-date yung mga magbo-boyfriend. Ang babata pa, nagbo-boyfriend na. Hindi muna tapusin ang pag-aaral. Huwag ka na makasali-sali sa mga ganyan, Crystal.
Kailan ba ako makakapunta sa inyo, Crystal? Para naman maipakilala mo na ako sa mama mo.
Hindi nga pwede, Brent. Gusto mo bang patigilin ako ni Mama sa pag-aaral? Bawal na bawal ako mag-boyfriend.
Ang hirap naman kasi ng ganito eh. Kung saan-saan tayo nagkikita. Lagi pang patago. Crystal, nasa tamang edad ka naman na. Sana naman kahit konti, luwagan ka na ng mama mo.
Wala naman ako magagawa, Brent.
Ay, nako.
Kailangan kong sundin si Mama. Sinuway ko na nga ang isa sa mga utos niya. Alam mo namang bawal ako mag-boyfriend habang nag-aaral pa, di ba? Ah, Brent? Ano to? Motel ito ah. Bakit tayo pumapasok dito?
Magpapahinga lang tayo, Crystal. Huwag na tayong umattend ng practice ng graduation. Total naman, ilang beses na natin ginawa yan eh. Alam na natin yun.
Ah, magpapahinga lang tayo ha.
Oo nga. Halika na. Bumaba ka na dyan para makaakyat na tayo ron sa kwarto.
Brent, sabi mo, magpapahinga lang tayo.
Oh, eh ano pang magagawa natin? Nangyari na eh. Pareho rin naman natin ginusto ah. Saka teka, nagpahinga rin naman tayo, di ba?
Natatakot ako. Baka mabuntis ako. Mapapatay ako ni Mama.
Crystal, Crystal, Crystal. Minsan pa lang natin ginawa, mabubuntis ka kaagad.
Eh, paano kung mabuntis ako?
Eh paano kung hindi? Huwag ka nga mag-overthink. Oh, malapit na tayo sa bahay nyo. Ayusin mo na yung mga gamit mo. Doon na lang kita ibababa sa kanto.
No.
Buti naman nagpakita ka na. Ilang araw na kitang tinatawagan. Hindi ka sumasagot. Yung mga message ko, nababasa mo naman. Wala kang reply.
Hindi nga ako makalabas mula nung isang araw pa. Nabangga ko yung kotse kaya nahirapan na ako magpaalam sa parents ko. Eh, ano ba kasi yung sasabihin mo?
Brent, isang buwan na akong delayed.
Oh.
Nag-pregnancy test ako. Heto, 2 linya. Buntis ako, Brent.
Teka, teka.
Yan ang sinasabi ko sa'yo. Buntis ka. Walang ama. O paano ngayon?
Ma, nakagraduate naman na ho ako. Pagkapanganak ko, maghahanap na ho ako ng trabaho.
Abay, dapat. Lalo na at nilayasan ka ng magaling na ama ng anak mo. Talagang kailangan mo magbanat ng buto para buhayin yung anak mo. Huwag mo akong asahan.
Ma naman.
Oh, tahan na anak. Huwag nang umiyak. Ay, andito na si Mama, oh.
Eh, kaya iyakin. Umingit lang ng konti, nakabuhat ka. Hayaan mo kasing mag-isa sa crib.
Ma, maghapon ho akong nasa trabaho. Ngayon ko lang mabubuhat ang anak ko. Hayaan niyo na ho.
Ano? Kukuha ka ng yaya. May pampasweldo ka.
Kaya na ng sweldo ko, Ma. Na-promote ako ng isang buwan.
Kung ako sa'yo, ipunin mo na lang yung ipapasweldo mo sa yaya. Aba, magastos magpalaki ng bata.
Okay lang ho, Ma. Para din ho di kayo masyadong napapagod. Saka para natutukan din ho si baby.
Ay, Nanay Susan, ito po ang alkohol.
No. Eh, ano ang gagawin ko sa alkohol?
Eh, bilin ho kasi ni ma'am kapag hahawakan si baby, eh, mag-alcohol muna.
Naku! Walang alkohol sa akin. Siya nga napalaki ko ng ganyan, hindi ako nag-alkohol kahit isang patak nung maliit siya. Tigilan niyo ako mag-amo. Akin na yung apo ko.
Eh, oh.
Yaya, kamusta naman si baby?
Ay, okay naman, ma'am. Napatulog ko na po. Eh, napagod sa kakalaro.
Eh bakit malungkot ka?
Eh, hindi naman po.
Eh din, di ba sabi ko, laging magsasabi ng totoo. Anong problema?
Eh, ma'am, nahihirapan po ako kay Nanay Susan.
Ah, bakit naman?
Eh, magkaiba po kasi kayo ng usapin para maglalaro sa sahig. Pero sabi naman po ni Nanay Susan, hayaan daw pong gumapang sa sahig. Di daw po maganda sa bata yung masyadong malinis. Dapat daw, hayaang dapuan ng mikrobyo para hindi maging sakitin.
Ay, si mama talaga.
Eh, naguguluhan po
Sa ngayon, naibibigay ko ang lahat ng mga pangangailangan ng anak ko. Unti-unti, napaghahandaan ko na din ang future niya. I had a sad childhood. Sobrang higpit kasi ni Mama. Maliit pa ang anak ko pero nag-aalala ko na sapitin niya din yung hirap na dinanas ko dahil sobrang stricto ni Mama. Baka hindi din maging maganda ang childhood niya. Gusto ko nang bumukod para masiguradong masaya ang kalalakihan ng anak ko. Ang kaso, hindi ko naman maiwan ang mama ko. Dalawa na lang kasi kami sa buhay. Pero kung patuloy kami magsasama sa iisang bubong, baka hindi lumaking masaya ang anak ko. Tulad ko.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>